Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So share ko lang sa inyo ang kamatis nating napipitas. So ito na po, no. Marami-rami na po mga kapwa ko ka-farmers ang ating kamatis na napipitas. So ang variety po nito, ito po ang Diamante Max F one ng Swiss. So yan na po, no, ang ating harvest. Oh, sobrang ganda po mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ating kamatis. Yan. Tingnan nyo. Sobrang ganda po, no? Then tapos ito po ang mga tinatawag nating uh, hinog na mga harvest. Siniparit po natin. Yan. Okay, tapos sa likuran po ng tanim natin na talong, doon po nakatanim mga ka-farmers ang ating kamatis, no? Sa likuran po ng ating tanim. So doon banda sa likuran, doon nakatanim ang ating kamatis. Tapos sa ano, uh, talong. Then dito pipino, then tapos kalabasa. Yan, may tatlong linya tayo sa kalabasa. Then pipino isang linya. Then talong. Tapos mga kapwa ko ka-farmers, dito naman sa ano, likod sa na-harvest nating mga kamatis, ito naman ang ating taniman ng ampalaya. Sobrang daming bunga, tingnan nyo. Tapos ito naman ang konti nating harvest ngayon na kamatis. So sa nagtatanong sa akin kung anong variety po ng ating kamatis, ito po ang uh, Diamante Max F one ng Swiss, no? Yan po ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro, no. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.